Naipadama ng mga tauhan ng Regional Medical and Dental Unit five ang serbisyong may malasakit sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Grand Medical Mission at Operation Tuli para sa mga residente ng Legazpi City, Albay. Yan ang balitang hatid ni Corporal Angeli Torrecampo.
Nakiisa ang mga personahe ng Regional Medical and Dental Unit five sa pamumuno ni Police Colonel Maria Cristina Rebellion, Chief R M D U five, katuwang ang mga personahe ng Albay Police Provincial Office at Legazpi City Police Station sa pangunguna ni Police Captain Domingo B. Balia, P C P five Commander, sa isinagawang Grand Medical Mission sa Covered Court, Barangay Tamaoyan, Legazpi City, Albay, nito lamang Abril twenty-seven, taong kasalukuyan. Ang aktibidad ay inisyatibo ng Barangay Council ng nasabing barangay kung saan bilang bahagi nito ay nagsagawa ng Operation Tuli ang ating mga kapulisan kung saan tatlumpu't apat na kabataang lalaki ang naging benepisyaryo. Kasabay din nito ay ang iba't ibang serbisyo gaya ng libreng medical, dental at optical check-up, libreng lugaw at pamamahagi ng libreng mga gamot mula sa lokal na pamahalaan ng nasabing lungsod. Bukod dito, bahagi din ng aktibidad ang bloodletting activity na naglalayong makalikom ng sapat na supply ng dugo para sa ating mga kababayan na nangangailangan nito. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente dahil sa mga ganitong aktibidad ay nailalapit na sa kanila ang mga serbisyo na kanilang kinakailangan para sa kanilang problemang pangkalusugan ng libre. Ang P N P ay patuloy na makikiisa sa mga aktibidad na may kaugnayan sa pagsusulong na makapaghatid ng mga libreng serbisyo sa pamayanan at maipabatid ang tunay na malasakit ng ating mga kapulisan katuwang ang iba't ibang pribadong sektor at ahensya ng gobyerno. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.
Mula dito sa Ligao City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Police Corporal Angelito Recampo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.